Tol, patukan na tol.
Ano Ha?
Patukan na. Ah.
Ano ni?
Hindi na patukan na to.
Tugano ni?
Patukan na to kung asa si Luga. Si Bert.
Saan yung sila ba?
Hindi ko alam.
Di mo alam!
Wala. Pwede dito. Dito muna ako mga idol. Kailangan mo pakitang pagpastan. Kasi hindi ko pa nakita yung mga kailangan ko dito. Wala kami nakakuha pang impormasyon. Ano dito si Luga pa? Dahan-dahanin ko kayo sa pag-ubos. Si Tisoy. Patay. Tisoy! Banatan mo mo. Tol! Bantay niya, tol. Pinidagang alingatong niya, tol. Oh. Tamaan akong kamot. Patay mo ni mo. Bisa. Balitan ka to na to ba? Eh, para makita na itong direksyon ni Asas Duga.
Bana kayo. Lagot ko ng mabana. Tumantang makauban niya. Bana kayo. Isigbig bana. Kabalo na noon nga na dre. Yun.
Ha?
Alingatungan ka.
Tangon ko, ish.
Butig din. Ito pag alingatong.
Sakit kini kayo.
Kalaban na. Kalaban na to diri alingatong. Kuan. Kaning ahas.
Ah!
Kaya yan, pakita ko sa imo karon kung asang alingatong karaw.
Muna, asa na?
Karaw.
Us. Ito, ang kahoy yung ano.
Nasaan na, tol?
Gana. Pero, meron sa laban, tulisan.
Ingat ka. Baka ma... Ano, tol? Asan na, tol? Kana?
Oh, ito lang yung ano. Lupa mo. Kamay.
Dito sa kamay ko. Doon tayo sa kabila, doon. Ano ba? Kabila tayo. Ah, nga alingatong din eh.
Hindi ako no,
Ahak ni. Eh.
Bawang sampo, kaya mo.
Ano mga idol, oh. Oh.
Kit kaya na, natay mo kami.
Wah, nga eh. Patay man mo na nga. Gusto ta kung kakuha kay impormasyon.
Napis to. So, ito. Ito, ito. Yo, yo, ito.
Ha? May papalapit rito. Alam ko nag-iinit na yun. Nag-iinit na yung katawan mo.
Idakko na ko na.
Takbo na to.
Dali mo kamero. Kumhala ka mangon na. Takbo mo ka.
Ingat ka. Huwag kang mag-alala. Alalayan lang kita ng orasyon. Kailangan mo alalayan ng orasyon. Tol! Ito na! Ito. Ayun na. Tol, patukan na, tol.
Sumre.
Patukan na.
Ha?
Ah.
Sumre.
Tingnan na, patukan na to.
Lugar ano ni?
Patukan na to kung asa si Ruga. Si Bert.
Saan yung dinala lugar?
Hindi ko alam.
Di mo alam. Di kamahalan nito.
Ha?
Pinamdaman mo. Kamahalan eh.
Malakas pa yung akin.
Ah, ay problema dito.
Ang tubig balon ka.
Ah. Daw, ingat mo pilig balon, jacket ba?
Yung agimat niya, hindi ka, hindi obra sa atin.
Sabi?
Sige.
Kapatak na rin.
Okay lang kamay.
Ano na kasayang?
Aron.
Hmm.
Mm.
Ah. <laughs> Oh? Tubig sa balon na.
Mm.
Yeah.
Sumagot ka!
Ano? Ito mo, kainom ko to tayo.
Sumagot ka! Kasi ka!
Hindi ko alam.
Happy birthday!
Putik din mga tao ni.
Hindi ko alam. Hindi ko sasabihin sa inyo.
Si Maria ko, sana na.
Hindi ko rin alam.
Uy, kabila to.
May papalapit dito.
Ha? Ay, wa ka kilos ha?
Kaya
Ha? Wa ni mong kilit lagi.
kung gahi mo istorya na, hindi na. Hindi na matagal na.
Ha? Na eh, ba kay kuan diri. Gusto ni? Wala rason na. Ano?
Kaya na ko pero iskirang liog, tubig balon.
Ha?
Putol na.
Karon. Wa kay naibalan? Wala.
Tol, may palapit dito.
May kalupit.
Hindi mo yan.
Patay lang ito. Ito mas mayo ito. Ito para doon patay. Ito pa. Ay.
Tol, tol, tol.
Yan.
Ito. Ah.
Ay, patay! Agay!
Ah. Pasok! Ah. Ah. Daan ko pa.
Terus pati nakara. Parang ito. Dahil patay na, buwag, patay na yun. Huwag, huwag tubig sa balon.
Tubig sa balon. Bisa pagpusilo na to to.
Oo, ito, bala na ito, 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 tubig sa balon. Natin sa buong asin.
Sinurbol ko lang. Da tubig sa balon yung ginamit.
Ya.
Kasi yung hindi ko pa alam kung pa paano to gagamitin.
Diba, yung mga gimat pa, pansin ko na pa kanina, mata.
Oh.
Ito lang mata.
Mata sa mahiwagang puno.
Kasi, mura po na ikuan ha. Ikuan sa kuha ba? Kantor ba to? Kantor ba na ikan? Di na.
Hindi, sa mahiwagang puno ko to. Yung mahiwagang puno, alaga yun ni Tatay Berto. At yun yung nagbigay sa akin ng mahiwagang lubid.
Ito na pala, yung lubid mo, sana yun.
Sinunog ko na. Nagamit na yun sa kasamaan eh.
Ano?
Tol, may papalapit dito.
Doon ka mo dre.
Sir Bulon na.
Alay niyo.
Miskin na tubig sa balon. Parang ubol-ubol gitol.
Ano doon?
Ito ito.
Ito muna.
Pero
Dito kami ito dito. Kamay na lang.
ang akong alam, nagtingog yung kuwan ba? Pukpok. Ang pukpok muna sinyalis sa mga
Dito.
di.
Kalaban.
Yung mga kuwan ba? Panganib ba? Panganib.
Hindi na lang yung tubig sa balon ko, mayroon pang isa ko doon.
Grabe yung pakiramdam na ko eh. Murag, say, say makurat-kuratan na lang ko ba?
Iba kayo masasubad. Bantay ko may bantay ka to. Kung ano yung kabalo nga dulit ang kay kuha. Wala nga ito. Matablan man sila ani akong bala kay kami tubig sa balon, may huluman.
O ganun no, okay napansin na ito yung pinaban na to. Kasi alam mo tol, ah, hindi ko pa masyado alam yung paggamit ng agimat na to.
Dapat maalam mo yan. Pero ikaw una nakabantay ah. Bilis ah.
Di, maramdaman ko na talaga kung may malapit na tayo sa kalaban.
Darating.
Pero yung paggamit ito, hindi ko masyado alam. Pero siguro masasanay rin ako. Tol. Ah, kala ko, ako lang yung nakaramdam ah. Nakaramdam ka naman.
Tol, kaka tol. Tol, sige. Tol, tol, tol. Tol, tol. Ah, tres. Gago. Ah. Talaga sila. Tol. Nalarma sila, tol.
Gimana?
Tiriyo, tiriyo, sok.
Ay. Ay. Tago na rin.
Pahinga muna tayo.
Ah, kita ko.
Ha?
Ito ko ba? Ito mas ulan ini. Sa likod nila. Yati kereta to ba? Masa likod na siya kami.
Kumpiyansa. Ito kumpiyansa kay mga marok kay na kay gibaura na na sila ni Bert. Nakasagupa natin dito, mga tao to ni Bert. Gibaura na na ni Bert. Kasi Bert, isang vlogger. Alam na niya kung anong anong galawa natin.
Balong siya no.
Magawa natin dito.
Ano?
Ayun. Hanap tayo ng tulugan.
Dito hapon no.
Para bukas. Tuloy yung paghanap natin sa tuba.
May lakas tayo. Basta yung alingatungan mo. Sakit.
Di pa rin, uy. Oh, burot, uy.
Burot ito. Sakit kayo na
Pero to. Sanay na tayo dito sa bundok eh.
Huwag mo na yung
Ito, tuyok natin yung
para may pasok tayo bukas.
farm natin. Tapos, hanap tayo ng tulugan.